Ngayon, bibigyan ko po siya ng payo kung dapat niyang bilhin ang unit nito. Sir, ang masasabi ko lang dito sa unit nito, sir. So, shout out guys, nandito po tayo muli sa All Cars at kasama natin si Joseph na bumili po ng Mazda 2020 2021.
21 po.
Dito po kami, inassist ko na po siya at ngayon bibigyan ko po siya ng payo kung dapat niyang bilhin ang unit nito. Sir, ang masasabi ko lang dito sa unit nito, sir, ay maganda siya. Wala siyang lubog, di nabuksan ng makina, wiring, transmission. Pero alam naman natin dito sa All Car ay hindi siya pwede i-road test sa labas. At bibigyan naman siya ng warranty, pero nakita mo naman kanina kung paano ko talaga siyang chinik na hanggang sa nakayanan ko kung hanggang saan. So okay naman at manobela kinaliwat kanan natin, wala naman siyang ingay.
Mhm.
At chinik natin yung halos lahat road test sa lubak. May mga humps naman na konti kasi kung may humps talaga, may lubak, maririnig mo yung noise.
Mhm.
At dating naman sa overheating, siyempre alam natin na mayroon tinatawag na standby or mayroon during running. So sa standby, more than 1 hours tayo, wala naman siyang overheating, pero aywan ko lang pag tumakbo ka sa labas.
Mhm.
May guarantee naman sila doon, no? Kasi hindi ko rin masabi siya na, pero according dito sa ating scanning na ginamit, at temperature niya normal. Battery, fluid, ABS, madaling sabi sir, okay na. Maliban lamang po sa gulong sa harapan, kailangan mo na siyang palitan kasi pudpud na. Sa likod naman, makapal pa, 2021 yata yon, pero makapal pa siya sa likod.
Mhm.
Pero sa accessories niya, sinilip natin lalim na upuan, mga gilid, mga points na nabaha ba siya, na platted.
Wala naman.
Wala naman tayo nakita. Sa baba naman, nakita mo to sa liwanag, sinilip ko ulit for sure na wala talaga siyang bangga sa ilalim.
Mhm.
Pero siyempre, tulad ng sabi natin, hindi natin siya nailip. Kasi iba rin po yung nalip na masisilip natin ng isa-isa.
Opo. Mhm.
'Di ba? So, pinaka the best nito kapag nakuha mo, pa-PMS mo ng 30, tapos palip mo para malaman mo kung may bangga sa ilalim.
Mhm.
Kasi ako silip lang, di naman ako pwedeng umilalim dahil masikip tayo para maabot mo rin sa kanila.
Mhm.
So far sir, sa kabuuan naman nitong unit para sa akin, ano, kasi pag katulad nyo, pag bumibili, inaari ko yung sasakyan na sa akin.
Mhm.
Kaya chine-check ko siya na hanggang sa the best. Pero remember natin palagi, second hand to.
Opo.
Bibigay ko sa'yo, na-check ko ng maayos, pero tandaan natin, kahit brand new po minsan, kaya tayo may tinatawag na warranty for secure para sa mga client.
Mhm.
Ito, second hand nito, na-check ko naman lahat, okay naman siya. Pero hindi ko sasabihin sa'yo na 100% to na okay.
Mhm.
Kasi parang bumbilya yan eh, di ba? Pag bumili ka ng second hand ng bumbilya, anytime, may bibigay.
Mhm.
Pero hoping wala siyang magiging problema.
Mhm.
Kasi hindi ko naman approvan to kung may makita talaga akong problema na magiging
Urgent na.
urgent na magiging sabi natin. Pero nakita mo, Sa pag-check natin. So, ngayon sir, ano naman masabi niyo sa pag-check ko po sa unit ninyo? Kayo po ba ay nasatisfy po ba sa pag-check ko ng unit ninyo, sir?
Hmm. Opo, satisfied po. Ang daming dalang gamit ni sir. Parang yung hindi ko alam ang tawag, camera na may flexible camera para sa sulok-sulok na hindi mo na makikita pag mata mo lang.
Mm.
Yan.
Endoscope yun, sir.
Ayan, yan. Endoscope pala tawag dun.
So, nakita mo, chinek natin lahat ano sa
Mm. Tsaka yung sa camera, yung sa pintura, alam ko katok-katok lang eh.
mm,
Pero may equipment kayo na parang magnet.
mm,
So, yun, parang all around, chinek lahat ng panel.
tapos yung brake fluid natin, ABS.
Po. Tsaka battery, chinek din.
So,
May dala din si sir na sariling scanner. Nakakompleto po sa gamit.
So okay naman sir, recommendation na.
Opo.
So <laughs> guys, si sir pala, irerekomenda niya po tayo kung meron kayong planong bumili ng second hand car guys.
Mhm.
Nandiyan po ating telephone number si Mr. Pad. So kita-kita tayo muli sa sunod po. Salamat, God bless. Yun na lang sir.